Sino bang mga fan ni Zack Tabudlo dito? Ay, ikaw.
Sino ang fan ni Zack?
Ay, mukhang dito na kasi madali na dito.
Ah, andito ka rin lang eh. Uy, fan ni Zack. Ayan.
Mm.
Pangalan?
Lester po.
Lester, taga saan dito?
Sa ano po kami? Nadyo po. Nadyo po.
Naju. Oh, Naju. Saan sa Pinas?
Ah, Bicol po, Bicol.
Ngayon, pwede mo bang hamunin ang ating ah, bagong kampiyon?
Si Sir Matthew,
<laughs>
the reigning champion.
Eto, take it away, Zack.
Bini, bini, alam mo ba kung paano nahulog sa'yo? Naramdaman lang bigla ng puso. Aking sinta, ikaw lang nagparamdam nito. Kaya't sabihin mo sa'kin ang tumatakbo sa isip mo. Kung mahal mo na rin ba ako, isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako.
That was Lester! Gu- What? Grabe! Nakaupo ka lang dyan tapos parang ayaw mo pa kanina.
Ang simple. Ayun, kaway ka naman kay Zack doon.
Grabe!
Kaway ka.
Oh, dun sa original singer!
Oh, ayun. Oh, si Zack. Kaway ka doon.
And on that note, front act pala si Lester of our next performer.
Front act, no? Parang bumili ka lang ng kimchi sa ano eh.
Grabe!
Tapos ang galing.
Grabe talaga.